Hello mga kaaso! And for today's video, ito na yung update after manganak ni LIRA. After more than 1 week, ito na yung kanyang mga little puppies na Belgian. Ayan, so bali, 8 yung kanyang mga puppies.
Wow.
Yan, super cute-cute nila, no? So may iba dyan na medyo maitim, at yung iba naman ay parang kamukha ng kulay ng kanilang ina na si LIRA at napaka super cute-cute nila. So more than 1 week pa lang kaya hindi pa sila nakakakita. Ayan na si LIRA after manganak. Still malusog ang kanyang pangangatawan at madami pa rin gatas sa kanyang suso. So, ayan, apakyat siya. So parang na-miss niya ako dito kaya parang pabalik-balik siya dyan. Ayan, ayan, yung kanyang suso, super laki-laki dami pang gatas. At congrats sa kanya dahil hindi kami nahirapan actually sa kanya kahit bagong panganak siya. Unlike sa ibang aso namin na tinututukan namin at minsan doon pa kami tutulog sa tabi ng cage ng aso. But kay LIRA, as in super responsible talaga siya, no? Hindi kami nahirapan kasi pinababayaan na namin siya at super alaga niya yung kanyang mga tuta. Ayan, medyo dahil mainit ang panahon, nauuhaw si LIRA kaya ayan, umiinom siya ng tubig para hindi rin siya ma-dehydrate kasi dumididi yung kanyang mga puppies sa kanya. At ito naman si Sugar. Actually, buntis din yan si Sugar. Mga 30 days pa lang. So, hindi pa masyado halata ang kanyang pagbubuntis pero yung kanyang suso ay lumalaki na. Ayan. Si LIRA pala.